Hello guys, welcome to my vlog, Jinno Mix T V. Samahan niyo po kami sa aming pag-angat ng lambat at pagsalok ng isda. Pero bago ang lahat, shoutout muna tayo. Shoutout kay Ruben Persuso ng Tarangnan. May pinapa-shoutout siya si Boss Jerry ng Tigdaranaw. Shoutout sa iyo, Boss Jerry. At kay Ends Vlog, shoutout sa iyo. At sa aking mga followers dyan, shoutout sa inyo lahat. At lalo na sa Calbayog Vloggers, shoutout sa inyo lahat guys. Ayan na po, malapit na po mapuno yung isang foam na isda. At ayan na yung aming service office carrier. Nagpasa na po siya ng foam para lalagyan ng isda. Yung maliwanag sa ilalim ng dagat, underwater po yan, nilalagay namin para yung mga dolphin hindi masyadong lumapit kasi pag maraming dolphin, inuubos lang po yung huli namin, halos wala nang matira. At kinukuha na nila yung mga isdang nakalagay sa may kamarote para ilagay sa foam para may pasa na sa service kasi naghihintay na yung aming service. Pinagtulungan ni Rafael at ni Tatay Ben. Shoutout nga sa aming boat captain yung nakagri, Tito Jumban Beres, shoutout sa iyo. Nakita nyo na nga yung isda, yung nagpisik-wisik, yan na yung isda. Lumulutang na yung isda kasi malapit na maisampa yung lambat. Malapit nang maiangat yung isda. Kita nyo naman kung gaano ka-fresh yung isda. Buhay na buhay talaga. Ganyan kahirap ang buhay mangingisda. Yung mga bakaw dyan sa mga fishport na aming dinadaungan, kung makaasta sa mangingisda, kung makahingi ng isda, parang sino nagagalit pa kung hindi mabigyan. Hindi nyo alam kung gaano kahirap ang buhay mangingisda. Init, ulan, bagyo, alon yung kinakalaban namin sa laot. Pero kayo, pagdating namin dyan sa mga fishport na aming dinadaungan, pag hindi kayo mabigyan ng isda, kayo pa yung galit, nagbabanta pa kayo sa mga tao.
Yan na po yung isda na iangat na po namin. Hinihintay lang po yung mga foam na lalagyan ng isda. Nagsimula na po magsalok ng isda. Nakapuno na po kami ng isang foam o banyera kung tawagin ng iba. Buhay na buhay pa talaga yung isda. Nakaprepare na yung aming service para sa pag-transfer ng isda. Naglagay na po ng hagdan o damyo. Nagsimula na pong magpasa ng isda papunta sa service. Shoutout nga sa ating taga-service na pinangunahan ni Jantoy at si Jingsky Ibanez. Shoutout sa inyo. Nagkuha pa ng isang foam kasi nagkulang. Another one, napuno na naman. Ayan na, nagpas-, pinasa na naman yung isang foam.
Sinasalok na po ni R D Rapisa yung isda. Siya po yung naghawak ng sibot. Si R D Rapisa. Yun na, tapos na. Tapos na yung laban. Kaunti lang po yung nahuli namin. Pangbalik konsumo lang po. Pambili ng diesel. May paparating na isang bangka, yung may ilaw paparating. Hingi yan ng pangulam sa amin. Kapwa namin yan mangingisda. Ganyan kami sa laot. Kung sino meron, magbibigayan. Ganyan ang mga mangingisda. Minsan may huli, minsan wala. Kaya kung sino yung merong huli, makikisulok muna ng isda, pangulam ng mga tao. Pag ikaw naman yung mayroong huli, papalitan mo rin yun. Pag sila yung nanghingi sa'yo. Ayan na yung ice, kinuha na nila yung ice para pampalamig ng isda. Maraming salamat sa inyong panonood. Abangan nyo pa ang mga susunod naming adventure sa laot. Subaybayan nyo po ang aming paglalayag. Maraming maraming salamat. Thanks for watching.